Samantala, itinanggi ng kampo ni retired P N P Chief Alan Purisima na nagsinungaling siya kay Pangulong Noynoy Aquino ukol sa, to- sa totoong nangyari sa Mamasapano, Maguindanao noong January twenty-five. Nagbabalita si Maan Primero.
Itinanggi ng kampo ni resigned P N P Chief Alan Purisima na nagsinungaling siya kay Pangulong Noynoy Aquino tungkol sa totoong nangyari sa operasyon ng apatnapu't apat na P N P Special Action Force sa Mamasapano noong January twenty-five. Paliwanag na abogado ni Purisima na si Attorney Christopher James Purisima. Suspendido si Purisima sa kanyang pwesto bilang P N P Chief at hindi ito bahagi ng command line. Dapat umano kumuha ng impormasyon ang Pangulo sa ground commander na may direktang komunikasyon sa nangyayaring operasyon. Dagdag pa nito, nang magbigay ng impormasyon si Purisima kay Pangulong Aquino, alam ni na P N P Officer in Charge Deputy Director General Leonardo Espina, A F P Chief General Gregorio Pio Catapang, at Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Rustico Guerrero ang mga nangyayari sa operasyon. Paliwanag pa nito, ang text message ni Purisima kay Pangulong Aquino bandang eight seventeen ng umaga noong January twenty-five na may suportado na ng infantry at artillery ang mga S A F troopers ay nagmula kay Guerrero. Dagdag pa nito, bandang six oh nine ng umaga ng araw na yon, nasabi na ng dating P N P chief kay Guerrero na kailangan ng reinforcement ang mga S A F troopers. Bago pa umano ang Senate hearing, inamin niya na siya ang may responsibilidad sa Oplan Exodus. Ngunit giit ni Purisima, hindi siya nagsinungaling sa Pangulo dahil ipinaubaya niya sa iba ang pagpaplano at pagkontrol sa operasyon. Nang tanungin ang palasyo kung mapatunayan na nagsisinungaling si Purisima, ay nakahanda ba sila sa ibibigay na rekomendasyon ng B O I? Sagot ng palasyo, mas mabuting hintayin na lang ang resulta ng investigasyon ng B O I para malaman ang katotohanan.
Ang pinakamainam ay intayin muna natin yung ulat ng B O I at kung ano magiging rekomendasyon nito. Dahil sa kasalukuyan, kung ang tatalakayin natin ay mga iba-ibang senaryo, ay purong espekulasyon lamang yan at hindi naman mainam na magbatay ng aksyon sa espekulasyon.
Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.